Ma, Pa, papasok na po kami sa school.
O siya, sige, mag-iingat kayo ha.
Uwi kayo kagad pagkatapos ng klase ha. Ingat kayo palagi.
Bye po, Ma. Bye po, Pa.
Ah, Manong, sobra pong sukli na ibinigay nyo.
Ay, ganun ba? Salamat ya ha.
Langan naman po.
Yan ang tama! Hala, ate, mukhang may nawala ng wallet.
Bigay na lang natin ito sa faculty.
Sige, ate, tara!
Good morning po, Ma'am Gonzales.
Oh, Zoe, ba't kayo naparito?
May nakita po kaming wallet sa may pathway at hindi po namin alam kung kanino po ito.
Ganun ba? Okay, sige. Ipapa-announce ko na lang. Salamat sa pagiging tapat ninyo, ha? Sige, balik na kayo sa classroom ninyo.
Sige po, ma'am.
Yan ang tama!
Okay, class, that's all for today, and we'll be expecting that we have a quiz for our next meeting. Are we all clear?
Yes, ma'am!
Okay, goodbye, class!
Goodbye and thank you, Ma'am Rhea!
Ang dami naman natin aralin.
Oo nga, tapos major subject pa talaga.
Paano kaya kung gawa tayo ng kodigo?
Paano kung mahuli tayo ni ma'am?
Hindi yan. Tsaka panigurado, mahirap ang quiz ni ma'am. Ano, Zoe? Sali ka ba?
Alam nyo, masama yung pinaplano nyo. Di mabuti yan nagkukopyahan o kaya nagkukodigo. Isang uri ito ng cheating. Paano kaya kung mag-group study na lang tayo? Para prepared tayo lahat sa long quiz.
Napakaanas mo talaga, Zoe, pero tama ka naman.
Tama! Mag-group study na lang tayo mamaya.
Hala, sinong gumawa nito? Bakit nabali ang Crayola ko?
Ano nangyari, Bea?
Yung Crayola ko po nabali. Hindi ko po alam kung sinong may gawa nito po.
Okay, class? Sino ang gumawa nun? Magsabi ng totoo.
Clea, nakita ko yun. Masama kung hindi ka aamin. Hindi ka naman yun sasaktan eh.
Natatakot ako. Hindi ko naman kasi yung sinasadya.
Huwag ka matakot, Clea. Hindi kasi mabuti kung hindi ka aamin.
Bea, pasensya ka na ha. Ako nakabali ng Crayola mo. Huwag ka sanang magalit. Hindi ko naman sinasadya.
Okay lang yun, Clea. Ang mahalaga ay umamin ka sa pagkamali mo. Huwag mo lang intindihin yon. Okay lang.
Salamat, Bea.
Oh, kamusta naman araw mo?
Ate, kanina nag-coloring activity kami. Tapos hindi sinadya nabali ng kaklase ko yung hiniram niya na Crayola. Eh, natakot siya at baka magalit sa kanya kaklase ko. Pero sabi ko sa kanya na huwag siyang matakot. Kasi mas masama kung hindi siya aamin.
Tama yun, Shea. Dapat sa lahat ng panahon maging tapat tayo. Dahil utos ng Diyos ang pagiging matapat. Masama kapag hindi tayo aamin at hindi nagsasabi ng totoo.
Oo nga, ate. Yan ang tama!
Yan ang tama!
Yan ang
Tama!